Mula maliit pa po kami, ito na po yung kabuhayan namin. Mga bag, plate mat, galing po sa baryo, ayun. Mahirap po. Siyempre, yung bahay po namin, parang sa bundok din. Hindi tulad na sa patag ka. Galing po ito sa SLP, Sustainable Livelihood Program. Bagong tayo lang po yung center namin na dinidisplihan ng banig. Nagpapasalamat kami sa DTI. Binigyan kami ng privilege na makisali dito para maipromote namin itong mga gawa naming banig, itong kabuhayan namin. Sa SLP, sila po yung tumutulong sa amin.
I think the way we started, the way we continue this is what we should do in the future. We bring them here with full government subsidy.
Yung Esparar Multipurpose Cooperative is composed of agrarian reform beneficiaries po. Mga small farmers, landless owners. Yung products namin is squash canton, malunggay powder, turmeric powder, veggie chips. Meron kaming processing center. Tinuruan kami ng DOST, ng DTI. Sa DTI, may mga dehydrator, machines, equipment. Sa DOST, mayroon kaming yung pasta noodles machine. Napapasalamat kami sa mga maraming binigay na tulong ng DTI, ng government agencies, yung mga trainings na binibigay nila sa amin. Malaking tulong sa amin. All expense yan ni Senador Loren Legarda. Laking pasalamat namin sa kanya. Actually, naka-avail kami ng malaking kaldero na binigay ni Senador Loren Legarda. Yun yung ginagamit namin ngayon.
Antique is very well known about Muscovado sugar. Alam po natin na ito po ay nagiging livelihood na ng mga dekadang ninuno doon sa Antique, at ang Antique ay maraming areas na nagtatanim po ng tubo, sugarcane. Yung Department of Trade and Industry ay tumutulong po sa amin in terms of market sensing, product mission, at saka dinadala po kami dito sa mga trade fairs para magkakaroon po kami ng link doon sa mga market. Gusto natin itap yung mga government agencies, especially doon sa mga sugarcane farmers sa area. Gusto namin i-maximize o i-utilize ang mga idle land doon na hindi naman ginagamit na pwede natin taniman ng mga tubo.
Nagbigay din po si Senator Loren, no, ng fund para makipag-participate din dito sa National Arts and Crafts Fair, no. Isa rin kami sa mga beneficiaries na binigyan niya. Yung mga taga-Antique dito ay ito po ay pinifinance ni Senator Loren para yung mga produkto doon sa Antique ma-promote. Malaki ang pagpasalamat namin kay Senator Loren, God's grace para sa amin dahil tinitingnan niya kung ano talaga ang pangangailangan ng mga taga-Antique, especially in terms of small and medium enterprise.